Itong vlog na ito ay ang kauna-unahan namin vlog para uh, makapagbahagi ng konting kaalaman namin kung paano ang tama proseso ng pag-aalaga ng ganitong klaseng mga kambing, especially uh, U S and Australian Boer. At sana sa pamamagitan ng vlog na ito ay makatulong kami ng konti para dun sa mga magsisimula at sa mga existing na, na nag-aalaga ng ganitong klaseng mga kambing. By the way, uh, meron nga pala akong isang uh, kasama, uh, kaibigan at napakagaling na vet doctor dahil uh, siya ang uh, nag-aalaga ngayon sa aming mga uh, alagang Boer goats. Technically, uh, talagang well recommended siya. Okay? At gusto kong ipakilala, nandito ngayon si Doc Jazz.
Ayan. Okay. Um, good afternoon po. So, welcome po ulit sa Adokalde Goat Farm. So, um, aware naman po ako, halos karamihan ng mga kaibigan natin na nagkakambing, especially sa North. Ayan, kilala po tayo. Opo. So, doon po sa mga hindi nakakakilala, ako po si Jazz. Ayan, kilala nila ako sa tawag na Doc Jazz. Ayan. So, ngayon po, um, itutour namin kayo sa farm ni Sir Ryan Owen um, para bigyan kayo ng kaunting kaalaman regarding dun sa kung paano ba yung proper management ng ating mga alagang Boer goats. So ngayon, ngayon po, um, according to Sir Ryan, ang ating magiging content din. Sir, ano ang ating magiging content?
Well, uh, gusto namin uh, ipakita sa inyo yung uh, proper uh, management or program kung paano pinoprogram yung mga kambing kung ikaw ay gusto mong uh, mag-breed o magpabuntis.
Yun.
So yun ang unang-una namin ibabahagi sa inyo. Ano yung mga uh, dapat ginagawa at ano yung mga dapat hindi ginagawa. So samahan nyo kami guys para maipakita namin sa inyo yung tamang proseso o programa para sa pag-aalaga at pagbe-breed ng kambing.
Tara.
Tara! So guys, isa sa mga practice namin dito sa Adokalde Farm ay bago kami umakyat sa building ng mga kambing ay nagpuputbat muna kami para maiwasan natin yung mga dala nating mga kahit anong uh, mga mikrobyo na pwede nating maipanhik sa taas. And then aside from that, aside from pagpuputbat, uh, nag-i-spray kami ng alcohol or disinfectant para kung hawakan man namin yung mga kambing namin, na-assure namin na hindi sila makocontaminate. Parang uh, biosecurity na rin namin sa loob ng uh, building ng mga kambing.
Pwede mo i-cut. Okay, nandito na ngayon tayo sa loob ng building ng uh, Adokalde Goats Farm. So, bago natin simulan yung aming uh, uh, content para ibahagi yung kaalaman, uh, gusto ko munang ipasyal din yung kung anong klaseng building ba ang uh, kinalalagyan ng ating mga kambing. So, samahan niyo ako, itour ko kayo para makita ninyo yung aming kulungan ng kambing. So, as you can see, may mga kanya-kanya silang uh, cubicle. So, sa ngayon, dahil medyo maluwag, so isang cubicle, uh, isang kambing ang nakalagay. So, isa sa mga pinagmamalaki ng, uh, ng farm na to na ginagamit namin for breeding is ito si Johnny. Ito si Johnny ay uh, uh, American Boer, U S Boer to. Uh, I bought this uh, from a friend of mine. So, ipinagkatiwala niya sa akin. So, ito ngayon yung ginagamit namin para, isa sa mga ginagamit namin for breeding. Okay? So, maliban dito kay uh, Johnny, meron pa kaming isang ginagamit na isang U S Boer din. Ito naman si, uh, uh, kung tawagin namin, Mayor. Oo. Isang U S Boer din na ang pinanggalingan nito ay galing ito kay uh, uh, Mayor Sumabat ng Alilem, Ilocos Sur. So yung kanina, uh, alam ko galing yun sa kay unang nagmay-ari nun si Mayor Nison. Yes. Yeah. So guys, nandito na tayo ngayon sa mga doe natin o mga babaeng kambing na kapapanganak lang uh, this week. So mga two, three, four days pa lang yung mga uh, ano natin, mga bisiro natin. Ito ay produkto ng uh, program breeding na ginawa at prinograma ng ating kasamahang uh, veterinaryo na si Doc Jazz. Ngayon, ipapaliwanag niya ngayon habang uh, kinukunan natin yung mga bisiro natin, ano nga ba yung mga ginawa niyang programa upang maging successful yung pagpoprogram natin o paghahanda natin para sa ating uh, mga babaeng kambing. So, Doc.
Okay. So, good afternoon po ulit. Um, as part po ng team ni Sir Ryan ng Adokalde, um, share po namin sa inyo yung aming naging breeding program. Dito po sa programang ginawa namin, um, in-schedule po namin kung kailan ba namin dapat ipabulog yung mga alaga naming doe para sabay-sabay din o sunod-sunod rin silang manganganak. So marami po tayong preparation para dyan. Um, kasi sabi nga po, kung gusto natin talagang maganda yung ating maging breeding, dapat lahat planado.
Planado. Yan, tama.
So, ito po, pakita po muna namin sa inyo habang, habang idinidiscuss natin kung ano yung mga ginawa naming preparation. Okay. Ayan. So, yan po, makikita nyo na halos sabay-sabay talagang ipinanganak. So, araw, isang araw, dalawang araw, ganun lang po ang pagitan ng panganganak nila. Ayan.
Okay.
Okay.
Cut. Right. So, Doc, baka pwede na nating ibahagi sa mga manonood natin o mga kasamang nag-aalaga ng kambing o yung mag-aalaga pa lang ng kambing o yung uh, nag-iisip na mag-alaga ng kambing. Ano, ano nga ba, Doc, yung uh, tamang pamamaraan o programang ginawa mo para yung ating mga kambing, eh, may program natin ng tama at sabay-sabay silang manganak?
Okay. So, unang-una po, dapat alamin natin ano ba muna yung prerequisite prior to breeding. Kasi meron po tayong mga sinusunod din na guidelines. Unang-una, doon sa mga inahin, lalo na kung yung mga inahin na gagamitin natin ay dumalaga. So meron po tayong prerequisite, sabi nga natin, dapat ang edad nila nasa isang taon pataas. So yung ibang mga breeder, hinihintay nilang umabot ng eighteen months o isang taon at kalahati bago nila i-breed. Tapos yung timbang. Um, sa Boer goats po, ang recommended po natin is at least forty kilos bago natin isalang sa breeding. Okay, so tayo po dito sa farm, sinusunod po natin yon. Sinigurado natin na bago natin i-breed yung mga alaga nating Boer, umiidad na sila ng isang taon pataas. Usually, yung nandito po, ibinreed natin sila ng one year and four months. Tumitimbang po sila ng forty to forty-five kilos nung ibinreed natin sila. Then, yung preparation po natin prior to breeding, Sinigurado natin na nasa peak sila ng health condition nila. So paano natin ginawa yon? Bago tayo mag-breed, nag-deworm po tayo, nag-vaccinate tayo, nag-bacterial flushing tayo, at saka sinigurado natin na talagang no health issues. Okay, so pinerform po natin lahat ng activities na possible, physical activities like nag-hoof trimming tayo para doon sa mga mahahaba ang kuko, medyo i-razor natin o binawasan natin yung fur o yung coat ng mga medyo mahahaba ang balahibo. Then, yung ibang mga matutulis ang sungay, medyo itinrim natin yung sungay. Also, nag-perform din tayo ng mga biological activities. Yun nga po, sabi natin kanina, nag-deworm tayo, nag-vaccinate tayo, and then also, pinaliguan po natin sila bago isalang sa breeding. So bakit natin ginawa nagpaligo bago isalang sa breeding? Sinigurado natin na walang kuto, walang galis, o walang fungal infection yung mga alaga nating inahin bago isalang. Bakit? Kasi pag isinalang po natin yan, pag siyaan may mga kuto o may galis at sinampahan ng barako, po pwedeng mahawa yung barako. Tapos yung barako gagamitin ulit natin sa ibang inahin. So po pwedeng yung barako ang magpasa ng kuto o ibang sakit like yung fungal infection and galis doon sa iba nating inahin. Also, naggawa, nag-prepare din po tayo, nag, um, kinandak din po natin yung um, nutritional activity. Prior to breeding, nagbigay po tayo ng, actually regular natin ginagawa yon, every two weeks nagbibigay tayo ng A D E plus selenium para masigurado natin na yung egg cell na mag-o-ovulate is healthy. Same is true sa buck, ginawa din po natin yan para masigurado natin na yung sperm cell ng barako ay talagang, um, maganda when in, in terms of quality and quantity. Okay, pagkatapos naman po during ng breeding proper, um, sinigurado po natin na mag-hit sila. Ngayon, yung mga hindi nag-hit on time as expected natin, in-induce po natin. So, um, gumamit po tayo ng inducer like yung, ang ginamit po natin is yung Beteglan para sabay-sabay silang maglalandi o sunod-sunod silang maglalandi. So, right after po nila mag-hit, naka-, nakaabang po yung mga tao natin para mamomonitor nila kung sino yung mag-hit. Then, meron din po tayo mga detector back. Yung detector back po natin, pakakawalan po natin sa hallway yon para maaamoy niya kung sino yung mga nag-hit. Kasi minsan po, meron tayong mga tinatawag na silent hitter. Yun yung walang ipinapakitang signs ng paglalandi, pero in-hit sila. So ang makakadetect lang po nun is yung, um, kapwa nila hayop na iba ang gender. Kasi po, yung mga naglalandi na silent hitter na yan, nagsisecrete po yan ng pheromones. Na yung pheromones na yon sumasama sa hangin at ang nakakaamoy lang nun is yung same species nila na other gender. So sa madaling salita po, yung barakong kambing lang makakaamoy nun. Kaya yun po ang ginagamit natin na detector. Okay, so nung mga na-detect na po na nag-hit doon, sinigurado po natin na mabibreed o mamimate nung barako yung ating mga naglalanding doe.
Okay. Nung, nung after pong ma-mate, minonitor natin yan. Sabi nga po natin, ang estrus cycle is tumatagal ng seventeen to twenty-four days. So, after, mula po nung na-mate yan, minonitor po ng tao natin yan. Ah, kung nag-hit ba ulit siya o naglandi ba ulit sila after twenty-four days. So, nung hindi po naglandi after twenty-four days, yon. So, medyo, ang sabi po ng mga tao natin doon, suspect na po, Sir Ryan, suspected pregnant na po si ganito kasi hindi po siya naglandi after twenty-four days. Then after twenty-four days na naman, ng paghihintay, hindi ulit nag-hit. Then sabi ulit ng tao natin, Sir Ryan, possible pregnant na etong si Adokalde zero four kasi hindi pa rin siya nag-hit. Then nung sumunod na buwan, ayun na, um, hindi na naman nag-hit. So, sabi ng tao natin, Sir Ryan, confirm na po, pregnant na po si Adokalde zero four kasi may visible sign na nung third month. Doon sa third month, lumalaki na yung udder. At the same time, lumalaki na yung tiyan. Okay. Pero hindi, um, hindi kumaga, kahit natiwala kami na nabuntis na, nagsigurado kami. Um, nagpa-ultrasound kami, pina-ultrasound namin yan para masigurado na talagang buntis. Opo. Kasi pag nasi-assure namin na buntis na, um, alam na natin kung ano yung gagawin natin kasi meron tayong mga kailangan gawing changes sa pag-aalaga ng mga buntis, especially pagpasok ng mga four months of pregnancy. Yan, piniperform natin dito sa Adokalde Farm yung tinatawag natin na flushing. Actually, um, pagpasok ng fourth month ng pregnancy, mas dinadagdagan na natin dito yung quality at saka quantity nung ipinapakain natin. Bakit? So para maiwasan natin yung mga, mga nutritional problem kagaya ng um, ketosis o yung tinatawag natin na pregnancy toxemia, kung saan pag nagkaroon ng kakulangan sa, sa nutrients na pumapasok sa katawan ng inahin, dahil sa sabi natin, pagpasok ng fourth month, mabilis nang lumalaki yung kid sa sinapupunan ng inahin. So kung mabilis lumalaki yung kid sa sinapupunan ng inahin, mas tumataas yung nutritional requirements. Kasi bukod sa para i-maintain niya yung health niya, kailangan niyang i-sustain yung pangangailangan ng lumalaking kid. So kailangan tayo naman i-sustain natin yung requirements ng inahin at saka nung pinagbubuntis niya. Kaya ini-enhance natin yung quality and quantity. So yon. So sa transition, um, from Rumsol maintenance, pagpasok ng four months, nagpapalit na tayo ng diet. From Rumsol maintenance, nagpapalit tayo ng Rumsol dairy.
Dairy.
Opo. Tapos yan, ini-enhance natin yung quality at saka quantity. Sabi nga natin, diyan nagdadagdag tayo ng mga alpha-alpha hay. Ganyan, ganyan. So, nung na-ensure na natin na pregnant sila, yan, talagang ilinagay na natin sila sa kanilang individual gestating pen para ma-avoid natin yung mga unnecessary accident. So, ano-ano ba yung mga possible na unnecessary accident? Pag kasi yung inahin, nakasama pa siya sa grupo, tapos may kasama siyang nagla, halimbawa, may biglang naglandi. Minsan pag yung, yung isang doe nag-hit, medyo Nagwawala yan eh, takbo ng takbo sa kulungan, nagsasamulaw. Minsan po pwede ba stress yung inahin nating buntes. O kaya naman minsan pagka doon sa isang group pen, dalawa o tatlo yung buntes, minsan sumusungit yan. So may tendency na magsuwagan.
So, ang best recommendation, Doc, pagka buntis na, ano ang best recommendation na?
Yes, pagka po na-confirm natin na buntis na, pag sinabi natin confirm, talagang visible na yung sign ng pregnancy, malaki na ang dede, uh, malaki na ang tiyan, tapos, o kaya naman early, early sign pa lang, o kaya mga two months, ipa-ultrasound na natin, then not detect na pregnant, ilagay na natin sa individual pen para masigurado natin maiiwasan natin yung mga ganong accident.
Alright.
Opo, tapos, ayun po, part din po ng, ng program natin dito sa pagmamonitor ng mga gestating natin, um, sinigurado natin na five days prior to kidding, ay actually two, yung two weeks prior to kidding, nagbigay na tayo ng Tocosileno. So bakit tayo nagbigay ng Tocosileno? Nagbigay tayo ng Tocosileno para ma-ensure natin na maiiwasan natin yung metritis, maiiwasan natin yung mga retained placenta, at saka mai-, maiiwasan yung mahihirapan yung inahin during ng time na nagle-labor siya. Also, um, two weeks din, um, three weeks, two weeks prior to, prior to kidding, diyan natin pinerform na yung mga activity na po pwedeng i-perform sa buntes. Nag-deworm na din tayo dyan. Dineworm na natin yung mga inahin para certain portion dewormer na matitake nila is mapupunta rin doon sa pinagbubuntis nila. Yon. So, ganun po ang ginawa natin. Then, five days na uh, as, as expected natin na deliberation, nakamonitor na po yung tao natin. Kung napansin niyo po kanina sa pagpanik, nung kulungan ni Sir Ryan, merong folding bed ron. Actually, may electric fan din doon na may mga unan. Kasi nung time po na malapit na yung schedule na deliberation mga inahin natin, may tao nang nagmo-monitor para ma-ensure na maiiwasan yung aksidente. Paano aksidente? Um, ito po mga doe ni Sir Ryan na to na nanganak nitong nagdaang linggo, ito po ay halos puro basal. So, puro dumalaga po ito. So, hindi pa sila sanay. So, may tendency po kasi na minsan pag nanganganak yung mga basal na ganito, paghirap silang ilabas yung kid, minsan nakalabas na yung ulo. Tapos, nahihirapan sila, minsan umuupo. O kaya hindi man sila umuupo, ikinakaskas nila yung puwerta nila o yung, yung puwertang nakalabas na yung anak sa mga dingding.
Mm.
So po, pwede pong mamatay yung kid. So, kaya yun po, meron na po tayo taong twenty-four hours na nakabantay. So yun po ang ginawa natin during nung pregnancy.
So, Doc, ah, siguro sa mga manonood, ah, wala na akong dapat maitanong at na naipaliwanag mo na napakaganda siguro sa kanila isa-isa. So, sa ngayon, ah, sana ay ah, ah, nakatulong yung ah, vlog namin na ito tungkol sa preparasyon o program kung paano namin pinoprogram yung aming mga kambing bago ipabulog hanggang doon sa panganganak.
Bago ipabulog. Pagbubuntis, opo.
So, siguro, samahan nyo kami sa susunod na aming vlog ay ah, ipapakita naman namin sa inyo yung susunod na dapat ginagawa ng isang ah, breeder o magkakambing. Ah, ipapaalam naman natin kung paano ang ah, proper care doon sa mga naipanganak na at doon sa inahin. Kadalasan kasi ng mga mga napapansin natin ngayon ng mga nag-breed o nagkakambing ay binibigyang tuon na malaking bagay yung mga bata at napag-iiwanan na yung caring ng nanay. So sa susunod na vlog natin, ipapakita rin natin na dapat proper caring din dun sa mga nanay na nanganak.
Opo.
Di ba, Doc?
Tama po, tama po.
Oo. So, sa maiksing uh, video na ito, ay sana nakatulong ang Adokalde Farm kasama natin si Doc Jazz at sana na ipaliwanag niya ng husto sa inyo at na ipaintindi yung dapat na ginagawa ng katulad ko na merong ganitong ghost farm. Anyway, uh, sana samahan nyo kami sa mga susunod na vlog namin upang uh, maibahagi namin kasama ang ating napakagaling na technical uh, person na si Doc Jazz.
Ay. Po.
Okay, Doc, ano pang uh, pwede mong
Yon. So, yun nga po, kagaya ng sinabi ni Sir Ryan, um, sundan nyo po ang ating susunod na vlog. Yun naman po ay regarding dun sa ano ba dapat ang ating gawin doon sa mga bagong panganak na kid. At saka, ano ba dapat yung ginagawa nating maintenance para doon sa mga inahin pagkatapos nilang manganak. Kagaya nga rin po na sinabi ni Sir Ryan kanina, madalas natataken for granted ang health ng inahin.
yung nanay? Yeah, yeah.
Dahil ang focus natin doon sa kita.
Mm.
Nakalimutan na natin yung investment natin kasi ayun ay kita eh.
Yes, yes.
Yon, so to, samahan niyo po kami sa susunod na vlog ni Sir Ryan ng Adokalde Goat Farm para sa management ng newly born kid at saka ng lac-, um, lactating does. Thank you po.
Alright, thank you. Okay.
Naghabulan na oh.